Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mister Destiny, at magbibigay po tayo ng pinaka-latest na updates po ngayon sa social media mga ka-AlDub. Ito po yung kumbaga sinasabing pagbabalik ni Maine Faulkerson sa E A T. Ito po ay base na lang po ha, sa mga nagkokomento. Base na lang po ito sa mga taong kumakalat po. Sabi ko nga po sa inyo, may mga bagay-bagay nga po na mahirap ipaliwanag. Mahirap magkomento, lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan ang real life couple. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo dito sa channel ni Mister Destiny, one hundred one percent updated po kayo. Ano man po yung mga nababasa ninyo, nakikita ninyo, napapanood po ninyo, chill lang. Di po ba? Ilan naman po yung importante. Di po ba? Kaya nga po ako kung titignan at susuriin po ninyo mga ka-AlDub, may kanya-kanya tayong pananaw. May kanya-kanya po tayong opinion. Depende na lang po ito sa mga taong magre-react at magkokomento, di po ba? Kaya chill lang tayo. Di po ba? Basta kapit lang. Real talk to mga ka-AlDub. Ito, bago natin ituloy itong update na to mga ka-AlDub. Trending po ngayon si Maine Faulkerson sa Passion and Beauty. Grabe, no? Passion and Beauty, number one trending si Maine. Ganyan po kalupit si Maine Faulkerson. Kaya doon sa mga taong inggit at talaga naman pong kitang-kita ninyo yung sinasabing ganito, sinasabing ganyan, di po ba? Real talk yan. Well, balikan natin ang E A T. May mga simpleng posts ang E A T na kung saan magkakasama nga po sila ng mga ladies ngayon ng E A T, kundi kung sila Miles, sila Atasha Muhlach. At syempre, si Menggay nga po yung kanyang ins- Instagram at Twitter, main cutie nga po yung tawag o main cute, na umaayon po ito sa bagong segment nga po ng E A T. Tapos ang dami pa pong komento doon na kailan nga po ba babalik si Maine Faulkerson? Kailan nga po ba siya muling mag-a-update sa social media? Marami kasing nagtatanong at hindi naman lingid sa inyong kaalaman na kapag si Maine Mendoza nga po ang pinag-uusapan, napakarami niyan. Kaya dun sa mga nagsasabing, nako, wala namang kwenta yan yung si Mister Destiny kasi hindi naman marunong magbigay ng update yan. Bitter lang po sila sa akin kasi nga po tayo lang po talaga yung nagbibigay ng mga ganitong update. Pinabasag natin ang mga post nila kung titignan naman po ninyo. Sabi ko nga, mahirap po talaga magpaliwanag, mahirap nga po talaga mag-react kapag uh, dumarating yung point na mapapaisip din po kayo. Di po ba? Ang sa akin lang po, kung ano lang yung latest, kung ano lang yung trending, dun lang po tayo. At sa mga nagsasabing hindi pa po babalik si Maine Faulkerson sa E A T, wala pong problema yon. Kumbaga, okay lang naman po eh, di po ba? Na walang update si Menggay. Sino nga po ba ang unang nakikinabang kapag may mga post si Maine Faulkerson? Tanong ko lang po. Oh, di po ba Armain? Di po ba Maine Fanatics? Kasi sila lang po yung nagpo-post na ilalagay nila yung pangalan ni Menggay at ni Congressman Spotted na Missus Atayde, ganto ganyan, et cetera, et cetera. Tapos yung mga army na sabik na sabik sa mga update, abay tuwan-tuwa, di po ba? Kahit alam naman po natin na may mali. Kahit alam naman po natin na hindi naman talaga si Maine Faulkerson yun. Ang layo naman, di po ba? Kaya nga po, sinasabi ko to mga ka-AlDub na may kanya-kanya tayong pananaw, may kanya-kanya tayong opinion. Di po ba? Real talk to mga ka-AlDub. Kaya doon sa mga nagsasabi ng ganito, ganyan, huwag niyong paniniwalaan yon. Dito lang po tayo sa channel ni Mister Destiny. Punta lang po kayo dito. Kapag may naba-, nabalitaan kayo, kapag may nakita po kayo, di po ba? Punta lang po kayo. Alam nyo naman po, pagdating sa social media talagang updated na updated po kayo. Especially pagdating kay Alden at kay Maine. Di po ba? Gaya nga po kay Alden, binabatikos na naman po raw siya, never daw tatalunin. A very, a very good girl na pelikula nga po nila. Sa akin naman po, wala naman pong problema eh. Ang gusto ko lang update sa inyo kasi Alden Fanatics lang naman ang kalaban niyan eh. Di po ba? At mga KathNiels. Pero gaya ng sinabi ko, sumisimpatya rin po tayo siyempre kay Richard Faulkerson. Sinasabi lang naman po natin kung ano po yung pinaka-latest, kung ano yung trending. Ang sa akin lang naman po, update lang naman eh. Po ba? Kaya sa mga laging nagtatanong, Mister Destiny, anong update kay Menggay? Yan, ito nga po yung ratings ng E A T bagsak sa four point two percent. O marami na naman magre-react nito. Ikaw talaga, Mister Destiny, fake news ka, hindi na umaangat at hindi, hindi naman bumababa yung ratings. I-remind ko lang po sa inyo sa mga baguhan at dumadaan sa channel natin. Ang ratings po ng E A T hindi naman po talaga totally umaangat. Di po ba? Although, mataas pa rin ang ratings niya. Wala naman tayong sinasabi at hindi ko naman po pinapaliwanag dito na tinalo yung ratings, mataas ang ratings ng Eat Bulaga o Showtime. Ang sabi ko, bagsak yung ratings sa four point two percent na dati-rati maabot siya ng six point five percent. Di po ba? O anong tawag mo doon sa bumaba? Di po ba bagsak ang ratings? At hindi po natin pwedeng ikumpara ang ratings sa E A T, sa Eat Bulaga at sa Showtime. Mataas pa rin po kahit saan yung anggulo tignan. Ang problema lang po, yung ratings na gusto nilang makuha, yung ratings na eight four eight percent Hindi na po talaga mangyayari. Sinasabi ko lang po yung katotohanan. Kaya nga po guilty sila eh. Kaya nga po yung mga komento sa akin na fake news yan, di naman natatalo ang Eat Bulaga. Wala naman po tayong sinabi na talo yung Eat Bulaga, di po ba? O yung E A T. Wala tayong binabanggit na ganyan. Bitter lang po kasi sila. Ayaw nila na sinasabihan mababa ang ratings ng T V J. Ayaw nila nasasabihan na bumababa. Pero yun naman po yung totoo eh. Di po ba? Yun naman po talaga yung one hundred one percent. Pero gaya na sinabi ko, may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Di po ba? Kaya nga po, tignan nyo ah, kung isa, is, kumbaga susuriin at iisa-isahin nyo po. Sinasabi ko lang po ito ah, para lang po sa mga dumadaan at bumibisita po sa channel natin. Alam nyo naman po si Mister Destiny, one hundred one percent updated po tayo. Kaya wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi ng iba, pinapaliwanag ng iba. Ako, basta't kung ang update lang po yung pag-uusapan, especially kila Menggay at kay Alden, chill lang po kayo. Hindi po ba? Wag po kayong basta-basta maniniwala sa mga sinasabi, pinapaliwanag. Tignan nyo na lang po yung social media kung ano po yung update. Kasi madali lang naman po eh. Punta kayo sa Instagram ni Menggay. Punta kayo sa Facebook page ni Menggay, sa Twitter. Oh, wala po kayong makikita na latest na ina-update doon. Wala po kayong makikita na post na bago at talagang mainit-init. Yung throwback nga po, yung post nga po niya ni kay pagbati kay Maja Salvador, kay Chamito, throwback lang po yun eh. Kita, oh, baka sabihin nyo, hindi, ang haba pa po ng buhok. Ba tayo magbigay ng update ni Menggay? Kaya nga po ito yung sinasabi ko sa Armin at Main Fanatics, bakit walang video message si Menggay sa kanyang Instagram o sa kanyang Twitter? Bakit? Doon pa lang may mali na eh. Hindi po ba? Pero hindi tayo namimilit ha. Bahala po sila kung ano sa tingin po nila. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tutok lang po kayo sa channel ni Mister Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.